Mabibigyan ng tulong ng Department of Labor and Employment ang ilang tsuper na hindi mapapasama sa listahan ng LTFRB sa oras na ipatupad na ang PUV Modernization Program. Ayon sa DOLE, maaaring lumapit sa kanila ang mga driver para sa bagong pagkakakitaan. May report si Noel Talacay.
Problema ngayon ni Mang Virgilio, mahigit 2 dekadang jeepney driver, kung ano ang susunod niyang pangkabuhayan. Hanggang ngayon kasi di pa pinapakonsolidate ng operator ng jeep ang kanyang minamanehong sasakyan.
May kamahalan yung ano eh. Eh, mahirap lang din yung operator.
Hindi raw niya alam kung saan siya hihingi ng tulong para muling magkatrabaho. Kahit ang paglapit sa Labor Department o DOLE ay hindi rin niya alam kung papaano niya sisimulan, lalo na at wala siyang grupo o kooperatiba na kinabibilangan.
Hindi namin alam kung paano malumapit yan eh.
Ang tulad ni Virgilio ay pwedeng boluntaryo at direktang dumulog mag-isa sa DOLE para makahingi ng tulong at mabigyan ng pangkabuhayan na ang pondo ay manggagaling mismo sa DOLE.
Pero meron din po tayong common fund for livelihood program sa mga disadvantaged workers. At sa tingin ko po kasama naman po yung mga wala sa listahan.
Maliban dyan, pwede rin mismo sa opisina ng Land Transportation and Franchising and Regulatory Board o LTFRB at ang LTFRB mismo ang magbibigay ng referral sa DOLE para mapabilang sa mga apektadong driver ng PUV Modernization Program.
Pumunta po sila doon, i-refer po sila dito sa DOLE. Pero pwede naman po silang pumunta sa aming mga tanggapan. Kami na lang po ang mag-check sa LTFRB at sa OTC kung ito bang mga pumunta sa aming drivers or operators ay sila yung mga drivers or operators na apektado ng modernization program.
Dalawa ang programa ng DOLE na pwedeng magbigay ng panibagong kabuhayan sa mga tsuper na nawalan ng trabaho. Isa na dito ang skills development at pagtayo ng negosyo. Ang kwalifikasyon lang nito ay dapat ma-evaluate ang driver, lugar at kung anong livelihood ang gusto nitong gawin para maging akma sa skills at sa lugar na pagtatayuan ng negosyo o mga negosyo na kayang gawin tulad ng pagmemekaniko.
Una, tatanungin namin sila ano yung gusto nilang negosyo. Pangalawa, yung kanila, may kakayahan ba silang paunlarin yung negosyong kanilang napili? At saan niya po yun itatayo yung mga ganong negosyo?
Noong 2023, ayon sa DOLE, naglaan ang Transportation Department ng budget na umaabot ng 450 million pesos para sa displaced drivers at operators ng dahil sa PUV Modernization Program. At para makahingi ng tulong, bukas ang kanilang hotline na 1349. Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.